Former Finance Secretary Magno ay may pasaring sa umiiral na price cap. Ayan, yun yung sinasabi ko. Wala ka na sa gobyerno, pwede ka na magsalita na magsalita. Pero kapag ikaw nasa gobyerno ka pa, dapat tinutulungan mo yung gobyerno, hindi mo dinidestabilize. So ito, meron ka ng karapatang magsalita patungkol dyan sa hindi mo nagustuhang price cap nila. Pakinggan natin.
Pa lang daw ay alam na ni dating Finance Undersecretary Cielo Magno na pinasisibak siya ng Malacanang. Gayunman, pinili pa rin daw niyang magsalita dahil naniniwalang imbis na makatulong,
Oh, maliit lang ang Singapore, Ma'am Josie Ima. The Sing- uh, mas malaki pa Quezon City. Oo, tsaka alam nyo ba na ang U K, the United Kingdom, mas malaki pa po ang Pilipinas. O baka lang di nyo alam ah.
problema raw ang hatid ng umiiral na rice price cap kahit alam niyang ikatatanggal niya ito sa pwesto. Yan po ang tinutukan ni Maki Pulido.
Nang ipatupad ang price cap sa bigas, ito ang graph ng Basic Law of Supply and Demand na pinost ni dating Finance Undersecretary Cielo Magno. Ipinapakita sa graph na maaaring magka-shortage sa supply ng bigas dahil sa price cap. Kahit daw alam ni Magno na ikasisibak niya ang post na ito, ginawa
The reason why, the reason why nag-post ito si Madam because blindsided sila. Hindi pala sila na ano, hindi pala sila na konsulta tungkol dyan. Para saan pa nagkaroon ka ng economic team kung di mo sila kukonsultahin? So kaya siguro naglabas siya ng ganong graph, eh nakasama sa kanya, yari. Pero eh lumalabas na balita na ito daw si Madam ay dat ay dilawan, kaya daw tinanggal. Eh bakit nyo hinire kung dilawan? At kung ikaw dilawan ka, bakit ka naman bakit ka naman tumanggap ng trabaho sa isang kalaban ng dilawan? So this is an indication that dilawans and the pulahans are conniving.
pa rin niya ito.
Hindi naman pwedeng manahimik na lang ako para magstay ako as undersecretary. It's just a title. I think for me, mas importante yung um, serbisyo at yung difference na nagagawa natin sa lipunan.
Ayon kay Magno, noong Hulyo pa lang ay pinasisibak na siya ng Malacanang kay Finance Secretary Benjamin Diokno.
Pinito, sana si Trixie magsalita din. Hindi, hindi magsasalita yun. Hindi magsasalita yun. Alam ko kung bakit. Pero hindi magsasalita yun.
Hindi raw kasi supporter si Magno ni Pangulong Marcos. Tinanggap lang naman daw niya ang alok noon ni Secretary Diokno para makapagsilbi sa bayan.
The number one consideration for me is that regardless of who's in Malacanang, the interests of the people remain the same.
Oh, doon ma'am. Una sa lahat, dilawang ka. Galit na galit kayo sa mga Marcos, kunyari ah. Kasi sigurado ako nagigil na gigil ka sa mga Duterte. Kung Duterte ang nag-aya sa'yo na magtrabaho sa economic team niya, I'm pretty sure tatanggihan mo. Ganun kayo kagalit. Kaya malabo yung sinasabi mo na regardless kung sinong nakaupo dyan. Kumpara sa taong bayan, hindi ba? Ganun ang palabas nyo ngayon eh. Malabo yun. Kasi dati, nung ano eh, nung si P R D nandiyan, ang ganda naman ng ginagawa, galit na galit kayo mga dilawan eh.
Oh.
Sinusubukan pa naming makuha ang panig ni Diokno pero nauna nang sinabi ng kalihim na pansamantala lang naman ang pagkuha nila kay Magno sa akademya. Samantala, paliwanag pa ni Magno, posible ang shortage dahil maaaring mag-hoard ang may kayang mamili ng marami habang aayaw muna ang mga negosyanteng mag-angkat dahil kailangang ibenta ito sa mababang presyo. Mahal daw ang bigas ngayon sa world market habang hindi sapat ang ating local rice production.
Alam mo, kailangan maging rocket scientist para maintindihan mo yung pagkakamali nitong rice cap na to. Itong sinasabi ni Magno, sinasabi na natin to dito, hindi naman tayo ekonomista. Pero logic lang, logic lang yung pinapagana natin. Naiintindihan natin na kung ikaw ay tindero, hindi ako bibili ng uh, bigas na ibibenta ko ng forty-five pesos kung yung puhunan ay fifty pesos na. Hindi ako tarantadong negosyante na nagnegosyo para nagpalugi. Oo, so di ba sinabi natin na magkakaroon pa lalo ng shortage. Why? Eh kasi uh, ano na, yung mga yung mga traders, it's either magsara or hindi na sila magtinda ng paluging bigas. Eh total, may tinda naman akong mahal. O, di yan na lang, dyan na lang ako mag-focus. Di na ako kukuha ng forty, ng forty-one at forty-five tapos ang uh, puhunan ko fifty pesos. Hindi na, uy. Oo, ganun yun, yun yung sinasabi. Sinabi na natin yan dito. Kita mo naman, napakagaling na ekonomista niyan. Akadim, naintindihan nga natin eh. Tataka ako yung presidente natin. Presidente na naturingan niya, ha. Hindi ko alam kung naintindihan naman niya, pero ginawa pa rin niya kasi wala lang talaga siyang pakialam. Unang-una sa lahat, hindi siya apektado dyan. Hindi siya apektado. Man- maniwala kayo, una sa lahat, wala nang bumabatikos sa kanyang media. Kasi yung media, ewan ko, baka binayaran na nila. Baka, hindi ko sinabing binayaran nila.
Kaya dapat daw i-lift na ang price cap sa lalong madaling panahon.
Wait, wait, natanggal ko. Just a moment. Eh, balik natin, balik natin, balik natin. O, ulitin natin sinabi niya.
Sapat ang ating local rice production. Kaya dapat daw i-lift na ang price cap sa lalong madaling panahon.
They should really need to lift the, the price. Dahil wala talaga itong magandang maidudulot sa atin. Unless yung gusto natin humantong sa pagkakaroon ng pagrarasyon ng bigas na nangyari na uh, nung seventies.
Isang pangmatagalang
Oh, so, nangyari yung panahon ng tatay niya, ginaya niya.
solusyon sa krisis, ayon kay Magno, ay tunay na suporta sa sektor ng agrikultura. Sa kabila ng price cap, dumaraing hindi lang mga mamimili, kundi maliliit na negosyante. Kaya ang dating ten pesos per order ng rice sa karinderya ni Romeo, twelve pesos na. Hindi na lang niya tinaasan ang singil sa ulam pero binawasan ang kada takal.
Kung kami po ay restaurant na, na affordable yung mga kumakain, pwede po kami magtaas. Tulad sa amin na mga tindera lang sa palengke.
Ang pinagdaraanan ni Romeo, siya ring nararanasan ngayon ng maraming karinderya ayon sa Philippine Association of Sari-Sari Stores and Karinderya Owners. Hindi lang naman daw kasi bigas ang mahal, kundi pati karne, gulay, L P G, rekado, maging plastic na pambalot. Kaya mataas ang puhunan pero di pwedeng taasan ang benta.
Hanggat maaari, wag di, kami umaaray, wag din namin ipasa sa kanila yung sakit.
Sa kabilang dako, naglabas naman ng resolusyon ng Metro Manila Council para maghayag ng suporta sa E O thirty-nine ng Administrasyong Marcos. Laman ng resolusyon ng tulong na ipagkakaloob ng mga lokal na pamahalaan sa mga retailer, bagaman hindi magiging uniform ang ipagkakaloob ng mga L G U. Ang krisis ngayon sa bigas parang naranasan na noong twenty eighteen ayon sa Federation of Free Farmers. Ayon sa F F F, bago pa lumala ang problema, dapat daw bigyan ng suporta at gamit ang mga magsasaka. Para sa G M A Integrated News.
Ayun. Oo. So maganda naman yung sinasabi ni Magno, tamang-tama na magsalita na siya ngayon kasi nga uh, wala na siya sa gobyerno eh. Hindi siya pwedeng tumuligsa sa gobyerno at the same time tumutulong siya. So instead of tumuligsa ka, tumulong ka. Kung di mo kayang, kung hindi ka pinakikinggan, o di ang gawin mo, umalis ka na dyan.